Hello! Kasama mo System, Guru Markets. Nagsisimula tayo sa pangkalahatang impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung kinakailangan, posibleng i-pause ang video. Inaanyayahan ka naming pag-aralan ang lahat ng mga parameter ng kumpanya ng mas maingat. Ngayon suriin natin ang kasalukuyang pagganap ng kumpanya Magna International Incorporated, ticker A E A. Ang pagsusuring ito ay batay sa data simula noong Abril dalawampu't dalawa, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya Magna International Incorporated nabibilang sa subkategory Auto Parts, tatlumpu't walo kumpanya ang lumahok sa paghahambing at ito ay napakarepresenta. Maghanap ng mga solusyon sa mga order sa pagtatapos ng video na ito. Ang kabuang resulta para sa kumpanya ay anim sa isa zero puntos. Average na resulta para sa subkategory, dalawa punto apat puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng buong stock market sa pangkalahatan, maaari nating tandaan na ang average na resulta para sa merkado sa kabuuan ay isa punto walo puntos. Laban sa marka ng kumpanya na anim na puntos Magna International Incorporated. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga bahagi ng isang kumpanya Magna International Incorporated at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na over labindalawa months ang shares ng kumpanya Magna International Incorporated nagpakita ng dynamics ng minus tatlumpu't dalawa punto anim porsyento. Laban sa mga pagbabago sa presyo para sa anim punto lima porsyento subkategory. Tiyak na walang ibig sabihin ito, ngunit kailangan mong tandaan ang katotohanan ito. Market capitalization ng organisasyon Magna International Incorporated nagkakahalaga ng U S dollars siyam punto zero siyam bilyon. Na may market capitalization ng subkategory na U S dollars dalawang daan at pitumpu bilyon. Magna International Incorporated ay may bahaging tatlo punto tatlo anim pito porsyento at isa sa maliliit na kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balanse ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars labing isa oras limampu't isa minuto bilyon. At ang capitalization ng balance sheet ng subkategory ay U S dollars animnapu't walo bilyon. Magna International Incorporated, bumubuo ng isang bahagi ng labing-anim na punto siyam tatlo anim porsyento. Sa pamamagitan ng paghahambing ng shares ng stock exchange at book value, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Magna International Incorporated sa subkategory kapag tinatasa ang stock market capitalization ay tatlo punto tatlo anim pito porsyento.
Ang book value ay labing-anim na punto siyam tatlo anim percent. Iyon ay isang apat na daan at tatlo porsyentong pagtaas sa halaga ng pamilihan. Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa merkado at balanse ng capitalization sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng organisasyon ay nagkakahalaga ng U S dollars pito punto zero dalawa anim bilyon. Utang sa halaga ng libro ay animnapu't isa porsyento ng equity. Resulta sa mga obligasyon sa utang ng kumpanya, matitiis, zero puntos. Balanse ng presyo ng merkado ng kumpanya sa tubo siyam. Ang subcategory average na labing siyam punto anim ay limampu't apat percent na mas mababa kaysa sa subcategory average. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng halaga ng merkado sa kita nito kumpara sa mga organisasyon ng subkategory, napakahusay, dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay umabot sa isang libo at siyam. Inaasahang magiging U S dollars isang libo, anim na daan at siyamnapu't lima milyon ang inaasahang mga kita para sa susunod na labindalawa buwan. Ito ay animnapu't pito punto siyam porsyentong mas mataas kaysa ngayon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang presyo ng kumpanya sa balanse ng kita ay tumutugma sa zero punto dalawa. Ang average na subkategory na zero punto siyam ay pitumpu't walo porsyentong mas mababa kaysa sa average ng subkategory. Pagtatasa ng presyo ng merkado ng kumpanya sa kita nito kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars apatnapu't dalawa libo walong daan at limampu milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars animnapu libo isang daan at siyamnapu milyon. Ito ay apatnapu porsyentong higit kaysa sa kasalukuyan. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng tinantyang kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang margin ng benta ay dalawa punto apat porsyento, na may average sa subkategory na apat punto walo porsyento. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay dalawa punto apat percent. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan ng subkategory ay labintatlo punto siyam isa tatlo porsyento, na tatlong daan at labintatlo porsyentong higit sa bahagi ng market capitalization. At ito ay sumasalamin sa pagkakaiba sa pagitan ng presyo ng merkado ng kumpanya Magna International Incorporated, malamang tungo sa underestimation.
Ang halaga ng kapital para sa bawat empleyado ng kumpanya ay limampu't tatlo libong dolyar. Samantalang sa subkategory ay mayroong dalawang daan at dalawampu't isa thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay pitumpu't anim porsyento. Pagtatasa ng dami ng kapital ng merkado ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang tubo sa bawat empleyado ay lima punto siyam libong dolyar. Average sa subkategory, labing isa punto tatlo thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average sa subkategory at mga indicator ng kumpanya ay apatnapu't pito porsyento. Pagtatantya ng kita para sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang bahagi ng kita para sa bawat empleyado ng kumpanya ay U S dollars dalawang daan at limampu't dalawa thousand, sa subkategory na dalawang daan at tatlumpu't lima thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay pito porsyento. Pagtatantya ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay tumutugma sa dalawa punto siyam porsyento, na may average para sa subkategory na dalawa punto lima porsyento. Ito ay isang maikling squeeze indicator. Tagapagpahiwatig R E F labing-apat na nagpapakita ng antas na apatnapu porsyento para sa kumpanya Magna International Incorporated. Para sa subkategory, ang antas na ito ay apatnapu't apat porsyento. Technically, ang mga securities ng subkategory ay sinipi na humigit kumulang kapareho ng mga share ng kumpanya Magna International Incorporated. Ang aktwal na pagpapahalaga ng mga bahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars tatlumpu't dalawa punto dalawa apat. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng U S dollars apatnapu't dalawa punto isa apat. Ang pagkakaiba sa pagitan ng kasalukuyang presyo at ang pagtataya ng pinagkasunduan ay humigit kumulang tatlumpu't isa porsyento. Pumunta tayo sa talahanayan ng order na magagamit mo, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong ginawa ng publiko ngayong season ng sistema ng impormasyon ng Stock Valuation GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagtatasa ng mga pagbabahagi ng kumpanya Magna International Incorporated, Sistema ng Impormasyon at Sanggunian GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Magbukas ng deal sa pagbili sa presyong U S dollars tatlumpu't dalawa punto dalawa lima bawat bahagi. Bukas ang order dahil medyo mataas ang rating ng kumpanya. Ang organisasyon ay tinasa gamit ang pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa tatlumpu't lima punto tatlo lima.
Ang stop loss ay nakatakda sa dalawampu't siyam punto isa lima. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ang transaksyon ay naayos ng nakapag-isa sa pagtatapos ng exchange session sa Mayo dalawampu't dalawa, dalawang libo at dalawampu't lima o sa huling araw ng kalakalan bago ang tinukoy na petsa. Ticker, L E L, magiging balancing sell order. Ang isang video sa pagkakasunod-sunod ng pagbabalanse ay mai-publish o na-publish na sa channel na ito. Kapag isinasara ang isa sa mga order, pangunahing o pagbabalanse, ang pangalawang order ay otomatikong isinara. Maraming salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU.Markets. Ikaw talaga ang pinakamagaling na madla sa planeta.